What's up again, mga kabeshi? Welcome back sa aking YouTube channel. For today's video, mga kabeshi, marami nga po ang naintriga sa inyo kung paano ko ba ginawa ang aking homemade anti-odor, anti-humidity, anti, ano pang anti, no? Yung mga nagmo-molds-molds ba, no? Ito ang sikreto actually, mga kabeshi, ng mga hotel. No, gagawin natin homemade, no? Para mas masaya, mura pa. Okay, so paano gawin to? Watch and learn. Tapusin mo ang video na to. Pakishare na rin, mga kabeshi, para mas marami tayong makatipid, ha? Ganun! Pa! Ganun. So, kailangan may ano lang kayo, mga kabeshi, yung disposable plastic, no? Ayan. So, kailangan may takip. Okay? So, ganun lang muna, no? Kuha kayo ng tinidor. No? Tinidor. No? Ayan. Sobrang simple. Magbo-bonfire kayo. <laughs> Charot lang. Hindi kayo magbo-bonfire, mga kabeshi. So, ganito lang yan. Ayan. Painitin nyo ito para makapag-create kayo ng, ay, tapos na yung nilabhan ko. Makapag-create kayo ng hole, ganyan. Alright? So, ganyan siya kadali. Ayan. Okay? So, na-stuck na ako. Wait lang. So, ayan. Painitin nyo lang ng painitin. No, tamang ano lang, makapag, ano lang talaga siya, makapag singaw lang. Mga DIY, DIY, DIY pala. <laughs> Diba, napakasimple nito, mga kabeshi. Ayan, butas-butas lang tayo. No? Ayan, painitin lang natin. So, napakasimple. Ingat lang po, huwag kayo masyadong, ano kasi, no, parang, ano, baka magkaroon kayo ng tato nang wala sa oras ba, no? Ayan, painitin lang para mas mabilis. Ayan. Alright, tama na to. Ayan. Okay. Ayan. Siyempre ito, babad nyo na sa tubig. Okay? Ayan. So, let's go! Ang next nito, mga kabeshi, kailangan meron lang kayong asin. Okay? Asin. So, dapat yung asin ninyo, unahin nyo yan. Ayan. Masyadong marami. Ayan. Asin. Tapos, Downy. Kahit anong fabric detergent ninyo, mga kabeshi. No? Yan ako, mas ano ko yung lavender eh. Mga kabeshi. Mas bet ko yung lavender. Ayan. Diyos ko, tipid na. Right? Wala nang gastos-gastos ito. Ganyan lang kasimple. Oh. Right? Pagkatapos yung haluin, takpan nyo na. Okay? May nagawa na ako nito, mga kabeshi. Gaano ba katagal ito? Kayo na, maano nyo naman yan eh, pag wala na siya masyado, wala na siyang amoy. So, matagal ito. So, tara, ilagay natin sa mga, ilagay nito, mga kabeshi, sa mga, yung hanger, yung mga damitan, yung mga, ito, nalagyan ko na yan. Merong isa na yan. Dito tayo maglalagay sa aming cabinet. No? Cabinet ni asawa. So, ayan, maglalagay tayo dito sa cabinet ni asawa. Ayan. Ilagay natin dyan. And of course, sa aking cabinet, no? Ito natin ilagay sa likod.
So, ganun lang kasimple, mga kabeshi, no? Salamat sa mga nag-share, sa mga nag-comment sa video na to. No? Ipakalat nyo para marami naman tayong makatipid, no, mga kabeshi. So, next time, marami pa tayong gagawing mga tipid-tipid portion na yan. So, salamat sa pagdating sa aking YouTube channel, mga kabeshi. Salamat sa pag-support niyo sa aking mga reels. No, maraming maraming salamat, mga kabeshi. Ayan. And thank you sa nagsabi sa akin dito na ipupursue ko ang aking pag-YouTube. Alright, see you next time again, mga kabeshi. Marami pang tips ang beshi ninyo. Abangan nyo. Charot. Bye.
You know I'm gonna get.